Ayan, dito po tayo sa racetrack, ang Master Ipong TV. Ang Larga Pilipinas dito po sa Palayan City, Nueva Ecija. Ayan na po. Live na live po tayo sa Master Ipong TV. Ngayong araw ng Biyernes, August 8. Dito po sa Palayan City, Nueva Ecija. Ayan na po. Yun. Ayan na po, dumarating na yung ating mga bikers dito. Live na live po sa Master Ipong TV, ang Solid North Larga Pilipinas. Dito po sa Palayan City. Ayan na. Ano? Yun. Po sila.
Nasa grupo yun, dala ni Ma'am Shea.
Uy!
Inabot namin sila, Ma'am Shea, kasi. Oh, kasi sinasarap ito mga
Kaabot ka ba? Nakapwesto ba kayo? Nakapwesto kayo? Nakayari na?
Master, pakain naman yan.
<laughs> May sponsor!
Sponsor na, Master. Jollibee lang.
Shout out.
Hindi po kayo sumali.
Ah.
Full JM.